So guys, good morning. So ayan, medyo ano pa tayo. <laughs> Mamaya na ako maligo dahil oily na yung hair ko. So ayan, papakita ko lang to. Dahil nga yung pangkilay ko, so naubos na. So, naghanap-hanap ako, kaso nga lang wala akong mahanap. Yung, yung gamit ko is Maybelline siya. So, naghanap-hanap ko sa mga, sa mga perfume, wala, perfume o dun sa mga ano, uh, tawag ba dito? Nagpunta ako sa Douglas. So, yun, Douglas. So, wala rin siya. Then, another, pumunta ako sa isang negosyo na mga, <clears throat> mga pang perfume makeup. So, ito ang sinuggest nila sa akin. Tong, yan. Okay. Hindi ko pwedeng pakita yung pangalan pa kasi ano siya. Ayun to. So, kompleto na siya. Ito nga, ito. Ito yung dito. Pero, hindi ko to gusto kasi hindi siya mag-shape. Yan, yung brush niya. Then, ito yung, tawag dito. Buti mabait din yung, yung, tin, yung senyora, yung senyorina. Mabait din siya dahil nagbigay din siya ng perfume. So, ito siya. Ayan. Ayan. So, ayan. Black. Teka. Nahulog. <clears throat> Kaya, <laughs> hindi ko, hindi ko masyadong naayos yung bed <laughs> namin. Dahil pagkagising, kunting tiklop lang yung bed, then bibihisan yung mga anak. Mamaya na lang ako mag, ano, tawag dito, magbe-beddings. Mamalili, maliligo pa ako dahil talagang oily na yung buhok ko. So, ayan. Masyadong oily yung buhok ko. Lagay natin dito. So, black siya. Then, ito pang maganda, no? Kasi mabait yung tindera. Yung, awan. Mabait kasi yung senyorina. Ayan. Maganda na, mabait pa. Teka nga. Okay. Ayuto. Then, ito siya. Ayan. Yung mga perfume, yung mga pabango. So, libre na to, as in libre. So, ayan. Pangalan pa lang niya. Mabango na. Ayan, yung mga ganitong maliliit. At ano to, masyadong, tawag, masyadong mabango to. So, nalibre ako. <laughs> Mangilan-ngilan ka lang makaka-encounter ng mga ano, yung mga mababait na senyorina, na Italiana. Karamihan, makaka-encounter ka naman yung hindi ka inaasikaso. Pero itong na-encounter ko is talagang as in mabait. Talagang nagtiyaga siyang naghanap yung hinahanap ko dito sa pagkilay ko. So, ayan. Ayan.
Mga ano, mga demarka talaga yung pangalan. Mabait siya. Tapos sabi ko sa kanya, <laughs> sabi ko, meron din bang panglalaki? Sabi ko gano'n. Sabi, si, si, meron, meron. Sabi ko, talagang naghanap siya. So, <laughs> di ba? Ayan. <clears throat> Actually, hindi, hindi ito ang gamit namin mag-asawa. So, yung gamit ko is yung Signorina tsaka yung, tag yung isa, pra, Prada, yung gamit kong pabango. Dalawa sila. Then, dito naman, isa. Ayan. Mga demarkang, mga demarkang pabango. So, pangalan pa lang, mabango na. So, ayan guys. Dito ng pagkilay ko. Dahil ang dami nagsasabing tattoo na yung kilay ko. Kilay ko, hindi. Tsaka ayaw ko magpatato dahil pag once nagpatato ko, pag nagpa, nagpa, nagpatato ako, so yun na lang ang yun ang style niya. So pag gusto kong medyo manipis, medyo pa-rainbow o medyo pat mataray yung kilay ko. Mas gusto ko yung paiba-ibang kaloka, di ba? So ito siya. Black na black. Ayan. Kasi bagay din sa akin yung brown. Kaso nga lang nakakaano, di ba? So yan yung black na lang. Buti mabait yung Signorina. So, ayan guys. Tingnan ko pa yung linuluto ko dahil malapit lang ano yan. Magluluto ulit ako ng lasagna. So, ayan guys. Thank you for watching. See you again sa next vlog ko.